Kumain, biglang kumain.
Para dumami yung benta nila, par.
Hindi nga lang unlimited daw.
1 million followers ako eh.
Hindi, may unlimited rice.
1 million followers, puro basher.
299 nga.
Par. Par, hindi nila alam, par, na may vlogger na kumakain dito, par.
Let's test it.
Hindi nila alam na sa tabi lang nila yung pinakasikat na vlogger dito sa Pilipinas, par. Kay, wag lang kayo maingay, ha. 1 million followers, par.
Pre, vlogger ka pero may dala ka nito.
Siyempre, para ready tayo.
Pre, may dala, may ulam pa.
May ulam pa. Para ready tayo, par. Pagka sa kainan, par. Hindi dapat mawawala yung kaldero natin. Tsaka kain yung mga ulam-ulam natin. Baka may makahalatang vlogger ako eh.
Hindi balat.